Mabot sa pito kamairo o lima kamairing sa so, ka Compound sa Mantawi City na kamatay pumangiingong gihiluan. Ang mga tag-iya nagreklamo batok sa ginawa ang responsable. Ang sa report ni Nico Serino. G. G. Benji! Naran di ada pita. Benji! Nagluya na dihang nakitaan sa iyang amo, kining iro nga si Benji. Gisuwayan pa nila pagtabang, apan namatay ra gayon. Dili na di ay si Benji ang namatay, gikan sa mong compound sa may barangay Kabangkalan. Nasairan nga may pipilasab ka mga hayop sa kasilinganan, nga kalitlang lang nagluya, nagsuka og namatay. Hilabihan ang kaguol sa mga amo sa nahitabo. Maningkamot siya kung nga makuag, justice mas ra na siya kay wala ko'y anak nga laki. Ang akong gihukuan mo nga laki kanang iro. Si Benji, mo sakit kaya akong kuan, sakit kaya akong dughan nga namatay. Ngayon na anak lang, muna-muna, ang sudan ato, lami kaayo, ayaw Hiluan lang. Last year si Brittany, uh, ay sorry, si Trixie, uh -huh. o sa... Pero mo lagi ito ngayon nga no, wala pa may evidence, so wala lagi ito may mahimo. This year, duha, ka kairo, katungkuhan. So, muna si White Fang namo o si Inky. Pinaagi sa lain nga silingan, dunay ay nakuha nga CCTV sa ginudahan nga responsable sa maong hitabo. Kay giingong dunay gibutang dapit sa basurahan nga maoy gikaon sa mga hayop. Muabot sa pito ka mga iro-tanan o lima ka mga iring ang nangamatay sa maong dapit. It's not fair ba? Kaya ka nga I mean, it's, it's animal cruelty. We have a law against that. So... Misumbong ang mga residente sa barangay aron i-report ang hitabo. Gisamon sa kapitan ang gitumbok na suspicado nga nagpuyo gihapon sa maong lugar pagtambong sa hearing sunod si Mana. Kay saba iro. Pero natural man ang iro ang magkikitang tao nga stranger nga musod sa compound. So kana ilan na lang i siguro. Alarming din na sa society ko nga uh, inunana. Gihulagway niya da kalapasan ang nahitabo. Gisuwaya namo pagkuha sa habig sa gitumbok nga responsable apan walay tao sa iyang balay. Uba ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.